So yun, good day mga kalipatids. Nandito tayo ngayon sa Bio Research Bio Pigeons, no? Ayan. So nandito sa portion na to mga kalipatids, dito yung mga breeders, no?
Oh, ano, bakit?
Tapos yung sa baba is mga YB, no? Na nagkakahalaga ng mga 1,000 each young bird, no? Nakadepende rin yan sa kulay, no? So may mga off color, may mga red, may mga black, may mga blue check, may mga checkered mga kalapatids, no? So iba rin yung presyo nga pala ng breeders sa mga YB, no?
<laughs> Galing ah.
Bali, meron sila ngayon na promo is yearlings mga kalapatids na ang price is nasa 1.5 pataas mga kalipatids, no? So yearlings, meron din silang mga 8K pataas, no? At 10K pataas mga kalipatids, no? So kung gusto niyo pumunta dito sa Bio Research Bio Pigeons, pwede niyo silang kontakin sa mga ano nila, sa mga social media site nila, Facebook, search niyo lang Bio Research Bio Pigeons, no? Makikita niyo na yung mga lines na pwede niyo makuha or mabili dito sa Bio Research Bio Pigeons, no? So meron din sila dito na mga breeder cock, no, mga kalapatids, na umaabot ng 25K, no? Ayan yung mga price mga kalapatids, no? So yung mga ibang foundation dito is umaabot ng ganito kalalaki yung price, no? Ayan. So solid breeders galing sa ano, sa mga ninong foreign suppliers mga kalapatids, no? So iba't iba yan, may John Arden, Huisken, Huisken Van Riel, Hoben, Gurney, Grundelier, German Inbreak, Emil, Detroit Beckart, Bruxelles, Delbar. So Catrice, meron din, Bushcart, Bricooks, Andre Litar, tsaka ang pinakasikat nila mga kalapatids na African Black Eagle, no? So dalawang klaseng African Black Eagle, merong normal. So yung isa naman is crested mga kalapatids, no? So meron din silang in-out na mga YB na African Black Eagle, at ngayon meron din sila yung cross, no, na tinatawag nila is bago ngayon dahil requested ng mga iba't ibang pansier sa iba't ibang lugar sa Pilipinas mga kalapatids, no? So hindi lang Luzon yung ano, umaabot yung mga ibon na galing Bio Research Bio Pigeons, meron ding Visayas at Mindanao na meron ding napatunayan mga kalapatids, no? Ayan.
<laughs> Galing ah.
So kailan lang, no, meron tayong nilipad na Or meron tayong tropa na naglipad, no, na anak ng galing dito sa Bio Research Bio Pigeons na nakuha natin nung 2022 nung pandemic mga kalipatids, na humakot ng 6th place off color, tapos off color lahatan mga kalipatids na Stitchel Bout mga kalipatids, linyada ng Stitchel Bout, no?
Oh, ano, bakit?
So YB nakuha natin yon mga kalipatids, no? YB ibig sabihin dito rin nanggaling yon sa mga ibon na yan. Malay nyo makakuha o isa dito is makapagbigay sa inyo ng panalo mga kalapatids, no? So yung sikat-sikat na nga dito is yung African Black Eagle na napakagaling nga.
Yeah, boy.
So marami nang nakapagpatunay na yung ibon is talagang, yung linyada ng ibon is gumagawa mga kalapatids, no? So dito is yung mga breeder and may mga itlog na nga. Oh, ayan. So kayo nang bahala mga kalapatids kung ano yung mga gusto nyo dito. So napakaraming pure lines na ibon, no? So meron pa dito sa baba. So meron dito. Ayan. So almost lahat to is cock mga kalapatids, no? Ayan. So yung pinaka nagustuhan natin dito yung Viberman na brown. Saan ba yun? Hanapin natin mga kalapatids. Meron tayong nakita dito. Ito. Viberman na brown. Ayan, oh. Grabe, napakaganda.
<laughs> Galing ah.
So, hindi lang normal color na blue check, blue bar. Marami ding off color na pares ng line mga kalapatids. Kunyari, red check, grizzle, yung mga ganun, no? So, nakadepende yan sa makikita nyo or sa mga makukuha nyo dito sa Bio Research by Pigeons. Ayan. So, meron din dito yung mga stop bandit. Ayan, lalo-lalo ito yung Stitchel Bout mga kalapatids. Yan yung unang nagpanalo ng ibon sa breeders loft natin, no? So, ang naglipad nun is si Perez Lester dyan ng San Marcelino, Zambales. So, ang gamit niya is Stitchel Bout mga kalipatids na linyada.
Galing ah.
So, meron dito Stop Bandit Omega Line. Meron din dito End Line. Tapos, Stop Bandit Daniel Line, no? Don Corey. Ayan. So, sa mga gusto ng Stop Bandit, no? Punta lang kayo dito sa Bio Research by Pigeons. Ayan. So, kayo nang bahala mamili. Ayan. So, yun lang muna mga kalipatids, no? Ayan. So, shoutout nga pala sa mga magpapa-shoutout dyan. So, ilalagay ko na lang dyan sa mga, sa video ko, no? At shoutout din po sa Bio Research by Pigeons, Ninong Foreign Suppliers. Maraming maraming salamat po na sa pag-imbita dito sa Bio Research by Pigeons. Third time mga kalipatids, no? Salamat din dun sa Gift bird na binigay nyo, mga kalapatids, no? Sa susunod is yung mga nakuha natin dito is ipapalaro natin sa mga solid supporters natin at update nyo ako kung anong mangyayari doon sa mga YB na anak ng galing Bioresearch Bio Pigeons at para mai ano natin, ma-send natin, ma-update natin yung Bioresearch Bio Pigeons kung ano yung mga nangyayari doon sa mga anak na nakuha natin sa kanila, no? So yun lang muna mga kalapatids, maraming maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Peace out.